Grabe, mga kapengyo! Ang dami, meron pang kakaiba. Gintro ka pa lang, manay. <laughs> Ayan. Good morning, mga kapengyo. Si Utol. Ayan si Utol, oh. Nahihiya pa rin, mga kapengyo, eh. Namimiss nyo kasi siya, kaya sinama ko ulit siya dito. Marami kasing nagtatanong kay Utol kung nasaan na. Baka iniisip nung iba, eh, hindi kami bati ni Utol, eh. <laughs> Busy lang siya, mga kapengyo. At hindi ko na rin siya kasi inuobliga na samahan ako sa ano, kasi may kanya-kanya naman kaming ano, trabaho. Basta sabi ko sa kanya, kung may, yan na. Kung may ano siya, mga kapengyo, may time siya, pwede niya akong samahan. Ganun, ganun lang ako. Kung wala siyang time, okay lang din, mga kapengyo. Walang problema sa akin. Uy! Yayay! Sakit. Ha? Karpa tayo na, karpa. Karpa tayo, tayo. Malaki yun eh. Uy! Nasa likod mo. Ayun. Uy! Hot! Uy! Brown! Nakawala ang brown. Ayan, nata, malaki yung type. Tilapia? Grabe naman yan. Ang laki nung kanina eh. Ayun oh, malalaki oh. Oh. Diyan tayo. Sa gilid. Malaki, okay na yan. Meron naman. Diba? Oh, ba't nasa likod lang? Ay, nakatakas! Ay, nakatakas siya. Yung maliit. Ah, gilid-gilid lang kami. Yan oh, nakaapat siya, mga kapengyo. Pero okay na yan. At least meron. Oh, oh, ah! Apat yung isang hagis ni Utol, ah. Hindi siya na-miss ng mga isda, mga kapengyo, ah. Yun, oh, si Tatang nandun sa dulo. Ang puputi ng isda ngayon. Yun. Yun.
Upat lang.
Ha? Upat. Doon tayo sa taas. Yan, oh. Apat, apat lang. Nado. Dahan-dahanin mo ang paglalakad. Ah, malalim dyan, ah. Iyo. Sabay baba. Ha?
Ano dyan?
Wala siya ta. Tadya bangir. Da. Naalat ka ata ngayon, ah. Ha?
Ubus ang langis niya.
Ah, suman ata, Jay. Uy! Ano yun? Uy, yun. Ang laki. Ang laking jato. <laughs> Ang laking jato. Ah, bawan pala, bawan, hindi bato.
Bato.
Ang laking bato yung ano. Ang laking bato, mga idol. Apat na naman, nakawalo na siya. Pito-pito bago magwalo-walo, sabi nga mga kapengyo eh. Sila, lalaki ng tilapia dito sa ano. Grabe naman yan. Ang lilinis, ang gagandang tilapia. Yun.
Pwede bangir?
Una, pwede bangir.
Awan na di kuan. Batik-batik, oh.
Wala yun. Multo yun, batik-batik na yun. Laging nawawala eh. Ano? Buti ngayon, mga kapengyo, medyo ano, hindi siya yung ganun kahangin. Kaya napakasarap sa pakiramdam ang maglambat ngayon. Ano? Hindi man lang makajackpot si Utol ng malupit. Ano, igid? Yan, oh.
Yun, ang ganda, grabe namang hagis yun. Oh, naiyanod na naman. Naiyanod na naman mga idol. Ay, hindi.
Oh, binato.
Tama, di tabangin na wala sa ta. Doon tayo sa kabila.
Puro bato eh. Oo.
Ano? Puro bato nga talaga to eh. Dito, puro bato dito eh. Walang huli mga idol. O kaya apat na naman yan mga idol. Hoy! Sabi ko na nga ba eh, isa. Apat! Oh, bato idol. May kasama pang tubo. Tan, di ba yan? Dito. Tara, tawid tayo. Tawid-tawid mga kapengyo. Tama ka, baka maiyanod ah. Kaya man natin eh. Taigan atibag. Para kapag naanod ako, hindi lahat mawawala. <laughs> Yung mga kapengyo kasi kapag kita ma, malalim? Ah? Baka malalim yan mga kapengyo. Ay, grabe. Grabe talaga. Ay, ang lalim. Tingnan mo, baka maiyanod tayo. Hindi ka nagpapaanod ah. Palusong yung paglakad mo, hindi paanod. Dali ka dyan sa ano dyan. Ha? Oh. Saan saan tayo, ano eh. Ay. Ah. Oh. Arjida ni, Arjida igid ni. Joy. Bakit? Uy! Ang laking bato naman nun. Naiyanod mga idol. Tumama pa yung aking tuhod dun eh. Taigid. Bato. Ay. Ah. Ay. Grabe naman. Ang hirap maghanap ng ano dito ah. Ng ulam ah. Kaya pahirapan tayo ng mga ano ah. Bato ah.
Dito dati yung maraming kalabasa eh. Ngayon wala na. Wala nang kalabasa mga kapengyo eh. Diyan dati, diyan sa loob niyan. Super dami dati diyan.
Mga bato.
Pwede mo sa kanda naman ito yan, ano ko yan? Lala mo. Ano? Magandang klase. Ito. Ta. Pwede ito ta. Kasi kumakain ng mga isda ngayon. Inaalata si Utol maghagis ah. Tatlong hagis siyam mga kapengyo. Tatlong hagis siyam na piraso. Pero okay na rin. Thank you Lord. Meron pa rin tayong ano. Ah. Tani. Yun. Dito nga ako. Medyo ano dyan eh. Against the... Puro bato pala yung nalambat mo dyan eh. Puro bato. Sabi ko na nga ba eh. Puro bato eh. Kita ma. Sa lusongin mo na. Huwag mong hilahin. Madudurog yan. <laughs> Oy! Yun. Karpa. May agad mo yan. Oh! Grabe. May kasama pang bato. Yan oh, pulang-pula mga kapengyo. Tayo sa gilid. Pero sa'yo, malalaki dito eh. Oh. Yan oh. Uy. Ganyan, magandang ano yan. Hindi yung isahan eh, sandamakmak agad. Magsasawa ka sa katatanggal eh. Pero pag mga ganyan mga kapengyo, hindi ka magsasawa. Matutuwa ka pa kasi lima lang ang huli. Mainip ka kasi pag sobrang dami. Pero pag ganyan, yan o. May malaki siyang nahuli mga kapengyo. Uy, uy, natanggal na. Ah, ha, ha.
Grabe. Kunin mo, sayang yan.
Ito daw ya.
Oh, parang ano yan eh.
Sila mo na kuryente nga tumang ko na.
Ano? Doon, dami pala. Oh, ang daming bato eh. Uy! Huwag ka naman ganyan. Ah! Ah! Nanadya ka na. Yan o. Woo! <laughs> Pinapaliguan si Utol. Ah! <laughs> Liyak ito.
Alad.
<laughs> Itong ano pa naman na to eh.
Alad dito na ha.
Yan o. Grabe. Oh. Laki talaga. Hmm? Hmm. Madami din pala yung nahuli mo. Hmm. Ay, mali yung ano natin, Tep. Yan mga kapengyo. Yun. Hagis pa, isang hagis pa. Isang hagis pa daw mga kapengyo. Yun. Dito ka. Tanak. Oh, oy, nyachay. Eh, tilapia? Jerwar? Ano ito? Ang laki niyan ah. Oh. <laughs> Grabe. Grabe mga kapengyo. Taka lang. Huwag kang matakot. Tilapia yan.
Walang dalag sa ano. Takdang sabi niya. Oh! Uy! Ayan na yung jag ano. Uy, oh! Grabe. Lapit mo, lapit mo. Wait lang. Grabe mga kapengyo. Ang dami, meron pang kakaiba. Sa gilid. Oh! May ano yan.
Hindi na, hindi alam namin
Yung sabi nila Jaguar. Jacket. Yan oh. Masarap yan to mga kapengyo. Wow. Sarap naman yan. Yummy. Ito sa pagtitiis.
Ko.
Ayan. Perfect. Bayan mo no. Yeah. Sakit. <laughs> Yan talaga. Ang lalaki mga kapengyo. Jackpatan ni Utol yung...
Niya.
Ay! Sayang ang isang subo, sabi niya eh.
Ito sa na.
Dami.
Pagdalo sa mga tato ng Miyerkules.
Diyan nyo?
Ha?
Diyan nyo lang tayo.
Maday, luar ka numa.
Ah, kanal ah. Sa kanal kayo mag...
Bagani balot.
Huwebes siguro yun, di Miyerkules. Huwebes, Biyernes.
Siya lang mo tinayaban na dyan.
Kanal aja, kanal. Laki oh. Taas mo, taas mo. Eh, ipakita mo naman yung buo.
Tak lang yun.
Yan. Lapit mo sa... Yan. Pasigig. Ay, pakwa. Basta. Yan oh, laki oh.
Ito yung iwan natin. Chismosa sa mga.
<laughs> Marites. Marites. Makini banana ka, gungo ka. Dami naman yan. Swerte. Kaninang una lang pala yung hindi swerte. Pero ngayon, swerte mga kapengyo eh. Malupit.
Kadaming bawan na bato, battery, vapor. Ano? Grabe, ang ganda ng lusong namin ni Utol eh. Maganda yung kuha eh. You! Lumalaban, lumalaban. Lahat ang ano. Pinaliguan. Laki. Malaman. Grabe. Yakit. <laughs> Kita mo ah. Sayang.
Pumuli pa lang, pumanaw na rin.
Sayang ang ano, para sa ano yun, para sa kaibigan. Yun. Puno. Puno ang ano, mga kapengyo. <laughs> Ay, kahit nga ko na ni, ayun, oh, maliliit naman yan. Yun, okay na, mga kapengyo. Itaas mo nga to, Tep. Huli natin at uuwi na. Good. Jito, mali ako, kata na ka.
Dara eh.
Yan, mga kapengyo, huli ni Utol, oh.
Ito bagay.
Oh! Yun, oh. Ah, sobrang dami. Yan, bye-bye, mga kapengyo.